Hi guys, magandang umaga po. Tayo po ay magkakayod po ng niyog ngayon at atin po lalangisin. Yan po ay amin pong papatingin. Bukas po lang ng umaga namin po lulutuin. Yan po ipapatulogin po magdamag. Yan po ang aming lalangisin po ni Tia Flor. Pong kakayodin pong niyog, labing isa po iyan. <laughs> Maloy, baka kayo mapangod-ngod.
Kaya dito may kuha, baka matapon.
Hindi matatapon yung kalikod niyo. Huwag ka pauli-uli, ano?
Baka, baka madalos nila eh. Tapos, ano yun?
Upula ka.
Kung pati niya. Tingnan mo nga ha. Hindi ito ah. Oh, oh, oh. Ako na nga. Hindi, hindi pa.
Upula kayo, dalawa. Ano? Tutoy baka makakaklat. Yung balbal mo.
Ah, ipakuha na malaki.
Hindi ang pakuwat, ay niyog. Ating lalangisin ito.
Gusto ko lang, gusto ko lang, nasa ko ng mura.
Ay, wala man sa magkalang mura. Ito, nangingasan lula po. Ano, baby?
Hindi, mga isa.
Ano? Yan, mapit ka diyan, ako. Yung bakit, lapit mo. Tutoy, baka gumulong, ay kimali, ay na.
Pero dalawa naman ito.
Po, ari ang panggata. Ito po yung aming pong gagawin, langis ni Tia Flor po. Kami po pinagtapas po ni tatay. Super dami po ng niyog. Ang dalawa po ni Maloy ni Shane ay umalis na po, nanonood po ng T V. Ito po lahat na kakayudin ko po ay lahat pimiga na ito. Tubo po.
Yan po ang may tubo po. Ganyan po. Ang niyog. Yan po ikakayodin ko po ang lahat. Madami pa po. Kukunin ko pa po doon ka na tatay. Akin kayo din. Isinilid po sa sako ni Tia Flor.
At ako po'y katulong ay nakapit marami pong gawa.
Hmm. Ay, bayan po ang pinagtapasan namin ni tatay po. Kadami pong bunot. Madami pong pangihaw sa isda. Ang kakayo din nasa loob po ng timba. Yan po at kinakain na po ng mga bibi yung pong tubo. Pati po manok. Yan po at natapos ko na po ulit yung pito. Kukuha po ulit ako ng kakayodin. Mapupuno na po yung planggana. Tayo po ay kukuha ulit ng kakayodin. Yan po, kinuha ko po uli. Isang puno po uli sa timba. Yan po. Tingnan po ninyo at kambal po ang tubo. Maganda pong tingnan at kambal. Ito po ay last na. Sinatatay po naman ang kakayo din po mag-asawa ni Tia Flor.
Wala pa, tapos na ng tubig.
Umalis ka rito at baka kaya aking mataga.
Tatagain ka daw. Yan ang iyo.
Parehas yung malaki.
Yan ang iyo ang matamis. Ay, kakagalitan ka ng mama. Ay, nagbabak na po si Tia po ng niyog at kakayod po si tatay.
Ay, naglak na nga.
<laughs> Kaya nga binabak, eh, di bak nga. <laughs> Hmm. Nga Tia, katitigis ang movie. Katawan siyang bata at silang dalawang matanda. <laughs> Ayan, ba?
Salamat.
Pero siya nga.
Hindi pa tanlulo at nagbibigay.
Ano?
Pagbibi.
Yan. Yan. Ay, ano yan?
Umalis ka dito.
Mami.
<laughs> Almusal ay tubo.
Matamis.
Tapos naman.
Wala. Boy!
Maloy, oh!
Magkano ka?
Yan po at nilagyan na po ng mainit pong tubig.
Sa akin na gagatasan ng dami yan.
Baloy!
Naso pa.
Aba, pag naghala ko sinabi may tubo doon.
Po at ginagata na po ni Tia Flor. Yung po aming kinayod.
Oo, pero ang populasyon. Ay.
Oh, sige, ari lang naman. <laughs> Ari lang.
Eh, wala.
Ari lang magsalta.
Ay, doon ay kwan. Libo po ang butante doon. Hindi katulad po ditong makatatlong daan ka lang. <laughs> Kaya po, na butante.
Padali sa siko.
Ba, walang nadalo sa siko.
<laughs>
<laughs>
Ako hindi nagpapadalo.
Ahalata ni ah, abay, yan naman ilang eh.
Lang kasi, di ba alat.
<laughs> Oo, mantika na po eh.
Ano may papakuluin papati.
Dapat ay eh, may manok ka ni. Iyaw. Papakuluan lang ay talagang.
Wala po ako makakuha na eh.
Oh.
Kahapon eh. Gusto gusto ko kainom ni Kuya Boy eh. Ganda rin naman. Dalawa pong gada.
Ha? Abi, ay dadalawahin ko.
Gada dalawa yun.
Ito'y hindi ari pang sala.
Patining niya, ipapatining.
Pati ning ito.
Nasala na po ni Tia. Bukas po lang yan lulutuin.
Ano yun, bali na.
May sipon daw si Wally doon sa paa. May sipon daw.
Aba, ayaw mong pumupot, masisira man tinalula. Ah, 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 baba, sira ng manting. Alaka. Alisin mo yan, masisibubutas. Naman niya,
Hmm. Yan po't matatapos na po si Tia.
masakit. Na, dugo kamay o. Aba. Sakit.
Tama na ito. Eh, inaalis.
Po ninyo makikita po ang langis.
Yan po yung aming pong kinayod kahapon po. Pinatining po namin. Yan po ikakaduin ko po yung nasa ibabaw. Si Tia Pilar po ay nasa bayan. Nakuha po siya ng ayuda sa senior po. Kaya po ako po ang mag sasaklang. Atin pong hahagipin po yung nasa ibabaw. Ito po ang gagawin po nating langis. Para po siyang kuwan ng taho.
Nang kaya ang aming tabo. Wala.
Baka doon sa bigas, tatay.
Ah, natin. Dito. Ano mga tao rito sa amin?
Abay, ang tiya kinaw ni Tia Sanang.
Sino?
Ito po naman yung isang timba. Yung po isang timba akin po natanggal na. Yan po't nakasaklang na po ang aming pong gagawin pong langis. Yan po aming pinatining. Ayan po. Dito po kami sa kahoy nagluluto. Yan po at nakulo na. Atin pong hahaluin. Yung pong latik na ito, hindi po aring kainin. Gawa po ng panis. Hindi po katulad ng agad po ilulutuin. Yan po ito, nasa gitsit na po. Naglalangas-langas na po yung aking niluluto po. Po ito, naglangas-langas na po siya. Ito po kulay puti. Pag nagiging na brown po, na brown na, ay aahonin na po natin. Pag brown na po lahat po itong kulay puti. Ito po, ito parang latik po. Lapit na po siya maluto.
Yan po at na-brown na po ang latik. Brown na po siya. Maya maya po ito luto na. Ito po ay thirty-nine kabuo po. Amin pong kinayod ni tatay. Akin po ay twenty-five, kay tatay po ay fourteen. Kaya po thirty-nine. Ito pong aming ginagawang langis. Yan po tatay na pong aahonin. Yan po amin pong papalamigin. Mamaya po namin isalin ni Tia Flor pagdating po niya. Mainit pa po yan. Yan po atin na pong sasalain. Yan po atin po sasali na sa one point five.
Ito po ang nakuha po namin. Kulang po ng dalawang one point five. Konti po lang ang kulang na ito po isa. Yan po talaga pong may tining laang. Yan po yung pinakanlatik pa.